Ito ngayon yung manok na giniling, ginigisa natin. Pinag-isa na natin yung paggisa. Ang gagawin natin dito ay sambusa, pang tatlong araw pa na sambusa, at saka magtabak at bisamil. Yung ihahalo natin sa bisamil. Kaya minsan ko na lang ginisa. Ito ngayon yung giniling na manok. Ang dami. Hindi ata kasya dito sa pinaglulutuan ko ngayon. Ayan. Ang niluluto natin ngayon. Tatlong araw na lang po yung Ramadan, tapos na. Ito naman yung aking shorbang karnero. Ayan. Shorba na karnero. Ayan po. Marami po kaming pakakainin ngayon. Andito lahat yung mga anak ng amo. Ayan. Yung tatlong yan na itim na bilog ay yung lemon na pinatuyo. Ayan ang nilalagay dito. Ayan yung mga karne. Ayan. Karne ng karo. Ayan. Palambutin natin ng dalawang oras para malambot.